Hapit per, hapit. Hapit 20 mil. Angay. Malapit yung CP ko malaglag sa ilalim ah. <laughs> Aman. Ah, sagday na, wala law, GT na. Siya may ko mga idol. Oy, shout out sa mga estudyante dire nga mga gwapa o mga masigahin kayo mga estudyante na mga idol. Kaning kamot ta sila bahin silang search. O an silang GT mga idol. Shout out din ta sa itong mga idol ato dire. So shout out sa mga idol ato ya, samni. Ya sampulan. Yeah, makita ni mga malupitang ano dito mga idol. Malupitang jugjug tagarag-tagarag ani mga idol sa atong huli ngayon. Oy, shout out sa mga idol ato diya. Paminaw lagi mo sa taas ba? Makinig kayo sa itaas kay
Kay init mo kayo di madungog. Sorry, pasensya kay kayo kay di madunggan kay init mo kayo. Gawa sa gitngit di madungog
Sana kumaldo tayo lahat.
So shout out sa itong mga idol re. Pare! Shout out pare. Sus, muntik malaglag yung ano ko. Katagayunan.
Sana pumaldo tayo lahat.
Boss, tara boss. Dito lang sudlan boss. <laughs>
Idol. Mga idol, sana manalo tayo.
Sana manalo tayo ngayon.
Para bili tayo lubo.
<laughs> Pumaldo tayo doon sa baldi-baldi natin. So mga idol, nag-aantay sila mga idol sa ano, sa maka salyada mga idol. Kaya doon nilalagay yan doon sa itaas ng sampol. Kaya shoutout na lang tayo dito sa ano natin, sa ano mga idol, sa ating mga
Oy!
followers dito. At shoutout din tayo sa ating mga ano dito mga idol, kabasira. Nag-aagawan sila sa huli natin mga idol dahil kunti lang. So okay na rin, nagkahuli kahit kunti. At hinaharig-harig nila itong mga huli mga idol.
Ah, dulong, ina na ako. So, wala pa, hindi pa nadaog dun sa itaas. Nandun, nagmi-meeting pa dun sa itaas mga idol. You know? Hindi pa na ano nila mga idol. Antay sila pag ano, pag sino yung manalo dun. <laughs> Shout out din natin yung mga idol natin.
Shout out, shout out.
Shout out Idol Goyong niya. Kumusta?
Shout out ko Nguyaks nga gapadung na dire, padung og kita gikan og Camiguin.
<laughs>
May lang ta gadapog kag lansones sila oy. Shout out, shout out.
Nagdala gyud ko lansones idol. So dugay kinadaog atong isda mga idol. Wala pa, nag ano pa sila, nag aantay pa sila sa presyo mga idol. Kung kailan bibigay yung presyo. 10 yung 10 piraso daw yung ano mga idol, presyo natin ngayon. May kakain kaya sa 10 piraso mga idol. So wala pa. Shoutout kay Dibong dia. Mga idol ato na shoutout sa tanan. Kato mga fans dire katapo ko. Katala lagi mo gamitin mo diha. <laughs> Soy soy.
Ay, sige lang taw diyan, sir.
So mga idol, nadaog na mga idol. Nadaog na ang presyo. Pila? Jess, Jess, Jess. Daog itatay. Shout out ti Tatay Tiyo diha, may nakadaog. <laughs> Wala ka Tatay Tiyo ra tanan. Grabe. Malupitang panalo mga idol yung presyo mga idol. 10 piraso, kinain na. Pre, salot pre. Ay, lakasutan ka pre. So mga idol, nagalit na yung musing natin mga idol.
Gidaog lang ni tatay og maliit na bagay. Pero masakit sa bulsa. Ano nangyari?
Sumipit na pa niyo eh.
Simipit yun? Ah, chill mo lang yan. <laughs> Okay na. Wala lagi ako sudlanan lagi. Ano ako sudlanan? Uy! Bakit lumipat ng pisto yung lagayan ko? Sinong nagdala dito? Lumipat ng pisto. Ayaw na kay kinagusgan ang sudlanan ako. Lumipat agad ang pwesto yung lagayan ko mga idol. So, ayun, lumabas na namin yung si Busing natin. Matira matibay yung ano natin mga idol, mga idol natin rin. Grabe. Ang gulo nila mga idol. Nag-aagawan sa ano? Sa ating huli. Sa aming huli mga idol, nag-aagawan yung mga labasira natin dyan sa itaas. So yan yung maganda mga idol kay si Tatay Pio yung ano mga idol. Nagdaog sa isda. Kumain ng huli natin mga idol. Kumain sa presyo. Shoutout din kay Boss Tata ng mga idol. Shoutout sa ating busing nga gwapo niya. Pogi. Boy, anong nangyari? Medyo ipit? Sapon. Yung masamang teknik dyan, yung malupitan, hindi umubra. <laughs> Hindi umubra yung malupitan nating teknik mga idol. Shout out sa ating mga followers dyan, shout out. Ah, sige, sundan ako ni. Busing bawal oh. So ayan mga idol ah.
Di na obra yung mga malupitan dyan sa itaas at sa ibaba mga idol. Grabe yung huli natin ngayon. Medyo malapitan yung presyo mga idol. So shoutout na lang sila mga idol.
Arnel.
Grabe init. Tagailog na mga idol.
Yes! Tagumpay!
Oske! Gamay na boy. Ay, ano lang ban? Good.
Da, inon mo da dengan kuha, magamay ra kuha na.
<laughs> Boss, thank you na boss. Tara, ito mga idol re. Kasudara ta mga idol. Isapot na. <laughs> Ako, nagtagalog sa ano? Nangayo ko, namutyo.
Sila ko dali ra ko.
Makatandog, nagtuhod na.
Dili lawi ni ta.
Imong arthritis na. Ha?
Kani lawi ni.
Gamot ba yung arthritis? <laughs>
Likay sa arthritis mo ni isudan.
Burot, nalunggong. So peaceful na atong panudlanan mga idol. Peaceful na atong panudlanan. So shout out sa hindi pa nakapasubscribe sa ating YouTube channel. Please subscribe, like, at huwag niyo pong kalimutan magpindot sa ating doorbell application mga idol para tuloy-tuloy ang panonood sa ating mga vlog mga idol. And thank you for watching mga idol. God bless.